47 anyos nga lalaki gipusil patay sa iyang kaugalingong pagumangkod niya tong Domingo sa gabi sa barangay Kuanus, Lungsod, sa Minglanilla. Selos ang gitanaw ng motibo sa maong Ang detalye sa report ni Fem Ridumabo. Patay di hadiya ang 47 anyos nga biktima nga gila sa alias ng Richard Usaka ka mag uuma Human kini po sila sa iyara usab nga pag-umangkon nga si alias J, 40 anyos Usaka construction worker. Samtang nagduwa og bilyar na biktima duol sa panimay sa suspitsado, pasado alas 10 tung Sabado sa gabi, eh, September 6. Nasiko prosab dayon na ang suspetsado ug na-recover ang 38 kalibre nga armas nga gigamit ni ini sa pagpamusil. Giangkon sa suspetsado ang krimen. Matud pa daan ng may kasungian ang duha human nga sa nangaging katuigan, gingong giuyab sa biktima ang kapuyo sa suspetsado ug matud pa siya pa ang gibaharan sa biktima. So, wapa, Ya, kana lang siya. Sige na siya gana sa mua. ah. wa ko magtuo nga ako di asawa, mo di asawa di ato ko ana. Ni ako di asawa. Oh, ang konsensya sa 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 iyo bigin ako. Mo na pasaylo sa. Ano pasaylo ro na ako. Ana siya maglagot ni ko niya, usa sa ko isa niya Siya may unan na bahad ako ana gud niya. Listo di kayo na no, aging mismo na atong higay na nasakpan ako sila. Tungod ni ini, gipangandaman na matod pa sa suspetsado ang biktima o nakita niya kiniduol sa ilang gipuyan nitong Sabado. Iya kining giduol ug nagkatinubagay og dayong pusil. Apa ni kagarang armas, hinungdan nga napuspusan pa siya sa biktima. Apan si kaduang pagkablit sa sospek sa armas, mi buto na kini og naigo sa dughan ang biktima. Misway paunta pag-ikyas ang biktima apan natumba. Nagbasol matod pa ang sospek sa iyang nahimo, hinungdan nga andam niyang serbisyo nang nahimo niyang sa laod. Si ano sad ano ako ni ako ni ihang ko anon. Uslan man kung inana. Aw. Aw na to sim, sim kaon na. Ito ako nga naan sang. Unhan na ko kay. Isu juga yo nga ako na ko nga siya nasa si anak pero Mati ang sige-sige mo na ko. na may tabo ang tao, ma'am. magbasol, magbasol. Diyan na siya. Naani man ito po. Ako ano na siya nabato mo. Ano na siya nabato mo. Ano na po. Napasaka na ang kasong murder batok sa suspitsado kagahapon. O ba ni Godfrey Rillian? Femery Dumabok. Balitang Bisdak.